Ayan, maligayang pagbabalik po dito sa ating YouTube channel at uh, tayo ngayon ay uh, pupunta ng uh, isla ng Tingloy. Kaya samahan niyo po ako, pero bago yan, maraming maraming salamat po doon sa mga subscriber natin. nineteen thousand na po tayo, kaya thank you, thank you po sa inyo lahat kahit tayo ay uh, paisa-isa lamang yung upload natin ng video. So ayun, at ito nga, sakay na kami ng bangka, pupunta kami ng uh, isla ng Tingloy kung saan doon kami lumaki at doon kami nakatira dati. So uh, para malaman nyo, magkaroon kayo ng idea, ikukwento ko lamang ng mabilisan. Kami po ay uh, taga-isla ng Tingloy at uh, doon kami pinanganak, apat kami magkakapatid. At uh, ayun, babalikan namin yung bahay namin doon. Doon kami pumasok ng elementary, ng high school. Tapos nung umalis kami doon, mga year two thousand hanggang uh, two thousand two, umalis kami doon para mag-aral sa Batangas City. At ayun nga, hindi na kami masyadong nakakabalik dito, paminsan-minsan lamang, kaya yun, excited tayo dito sa biyahe natin. Kaya samahan niyo po ako at uh, explore natin ang bayan ng Tingloy sa Batangas.
Two thousand years later.
At ayan, maraming salamat at uh, nakarating na kami ng uh, safe dito sa bahay namin. Thank you Lord. At ayan, ang tatay ko nagwawalis-walis na. Hindi na ako nakapag-video uh, kanina dahil nga may uh, mga dala kong gamit. Yung bahay namin ay medyo malayo pa sa uh, dagat, malayo sa playa, kaya kailangan namin maglakad. At ayan, ito yung bahay namin, nakakaawang tingnan dahil uh, matagal nang walang nakatira.
Fresh na fresh naman
At ayan, pati yung mga kapitbahay namin dito, ito yung bahay ng mga pinsan namin, kamag-anak namin. At wala na ring mga tao, at lumipat na sila sa Batangas City. At ayan, ito yung bahay namin at uh, na-repair na po yan. Nung nakaraang uh, bagyo dati, nasira po yung bahay namin. At ayan, yung mga pamangkin ko, anak ko, at doon sila, mas mahangin daw doon sa labas, kaya mas magandang pumesto. At ayan, subukan nating ikutan itong lumang bahay namin dito sa Tingloy. So ito pong Tingloy ay may uh, fifteen barangay po ito at kami po ay nandito sa Barangay Santo Tomas. At nakikita nyo naman, ayan, nasa gitna ng uh, gubat yung bahay namin. Ayan, puro mga puno yung uh, nakapaligid dito. At uh, iikot tayo dito kung ano lang yung makita natin. Ayan, nakikita nyo yan, tangke ng tubig yan. At uh, dito po sa bayan ng Tingloy ay dati wala pong uh, linya ng tubig, wala ding linya ng kuryente. Kaya ang mga tao dito, kung medyo may kaya ka, makakabili ka ng sariling generator, tapos makakapagpatayo ka ng sariling water pump. At ayan, ito yung bahay namin. Sira-sira na din yung bubong. Ayan, at uh, iikutan pa natin dito sa kabila. Uh, bandang likuran ng bahay namin. Ayan, unti-unti na po siyang nasisira. At uh, yun, nakakalungkot at uh, wala na nga nakatira dito matagal ng panahon. At kung kayo po ay kagaya namin na nakatira sa probinsya, sa mga ganitong lugar at lumipat sa city, makaka-relate po kayo sa mga ganitong uh, sitwasyon. Talagang nakakaawa po yung bahay namin. At uh, puro alaala na lamang po kapag nakikita namin ito. At ayan, subukan nating pasukin po itong loob ng bahay namin. Ayan, dito po dati ay uh, kawayan, kawayan yung dingding namin. Tapos yung sahig, kawayan din. Uh, medyo na-improve na lamang po yan ng mga uh, pahuling taon bago kami umalis dito. Ayan. Ayan po yung uh, pinaka second floor ng bahay namin. Nakikita niyo, nakikita niyo po sahig na kawayan. At ayan, napakasimple po ng buhay namin noon dito. At uh, napakasarap ng buhay. Walang ibang iniisip kundi maglaro at uh, pumasok sa school. Ano ayan? Tingnan po natin dito. At uh, nakahiga po ako dito sa sahig namin na kawayan. At uh, naalala ko yung kabataan namin dito. Dati po meron pa itong kwarto, tatlong kwarto dito sa itaas. So ngayon tinanggal na dahil na ng uh, bagyo, nasira na po at natanggal yung bubong namin. Ang sarap dito, mahangin. Yan. Magkabila. Gubat yan, gubat. Yan. Mga puno, mga saging, yan. Kabilaan yan.
Yan, sira-sira na, sisira na, bubutas. Ayan.
Oh, that's actually recording.
Palibot siya ng mga puno. Ayan.
Hello.
Hello guys. What's up, bro? What are you doing? Yeah, this is uh,
Hi guys, welcome to my vlog.
Seven Flower. Yeah, what's up?
What's up?
Okay, just uh, make a tour, bro.
Haunted house tour.
Okay, it's yours.
Okay.
I'm your cameraman. Ah, napaluwag na rin tayo.
Oo, oh, yan mo na yan. Mga mamaya na tatanggalin.
Yan. Tayo ay maglilinis muna ng tangke.
There's no swimming pool.
Yan.
This one?
Yan. Tubig ang laman yan. Tubig.
What?
Dito tayo kukuha ng tubig. Yan yung videohin mo ko. Abot mo sa akin.
Gusto ko yung try. Bakit na ganun eh? Sadya!
Ha? Diretso na ang drain. Tatanggalin. Tatay! Pwede na daw tanggalin yung drain. Diretso na. Yan. Dito kami sa Tingloy. Yan. Ito. Ito yung kinukuha na namin ng tubig. Yan. Hindi lang Kuya Uda. Para din nag-P P E. Yan. Bababa tayo dyan. Lilinisin natin. Ayan. Ito ang kinukuha na namin ng tubig. Pag naroon sa Tingloy. Ayan. Nasa sa gitna ng gubat yung bahay namin. Yan. Malinis na. Oh. Yan. Lilinisin natin. Para papalitan ng tubig. Parang tank cleaning. May extra na isa, may extra. May extra tayo mamaya. Yeah. Ah. Hmm. Tingnan natin sa yung drain sa baba. Ah. Titingnan ko lang Kuya Odo dito.
Madami na, Yuse. I-videohin mo nga ito, tay. At ako na, baka malaglag ka. Ayan, titingnan natin doon sa baba. Iyan. Ito na yun.
Ang basa ka. Naku, wet si mo eh.
Ayan. Ang lakas.
That is the same.
Ha? Oo. Dahan-dahan ka. Yan, papunta doon. Ito yung
I want to put on Darwin so I can play.
patubig ng tatay. Ayan.
Ari, ari nga ang pabukas.
Ha?
Pabukas na are.
Oo, tama tatay.
Oh God, it might explode.
Ba? Tatay, dalawa tayo. Ay, ang kamay ko. Oh.
Show me the video.
Ah, video na kami ng kaka.
Show me the video.
Oh. Yun. Yan.
Dito naman show me the video.
Ito ang kinukuha na ng tubig dito namin sa Tingloy. Yan. What's that?
He's having a seizure. He's having anxiety attack. No, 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 no. Let's go.
Malinis naman tatay?
Ano pa kay?
Hmm, malinis.
Oh, even this again.
Yan, matagal itong hindi nagagamit. Walang tao dito.
What's happening?
Yan, nililinis.
It's a fur. But it's
Dito na ako ng tubig. Paakyat doon. Ayan. Paakyat hanggang doon sa nililinis natin na tubig. Ayan.
There's there's uban. Oh.
Hindi, yung steel brush.
Steel brush daw ba? Steel brush.
Tatay. Ayan, papalitan natin ng teflon.
Pepe.
Oh, kuya da.
May isara muna ako na rin.
Yung sa ilalim.
Ah, puputputin ko lang ako.
Kuha. Sasara muna natin daw. Dili kulit. Ito yung ano, yung masara din eh.
Yan, yan, yan. Wala ka pressure na. Bigay mo.
Oh!
Oh, steel brush.
That's dirty.
Are po yung waterproof?
Yes.
Then drop it in.
Oh, lalim na pala niyan.
Parang nga pwede dati swimming pool din eh.
Yan, mag-swim na kayo.
Yon, chicken! Guys, there's a chicken here!
Kung ari ipapatay.
Chicken!
There's a chicken! Dad, look!
Chicken!
Yeah.
Malaki na, wala, wala ka para sa malaki.
Get it, guys!
It's a freaking... Ah! No!
Pagkaganda dyan tayo.
Oh, baka mauntog, baka mauntog. Oh.
I'm bleeding.
Oh, dito to, video na kami ng ano. Ikaw ang videographer.
Bro.
Come on.
This project ain't even a project. It's like you bought it.
How to on this?
There, it's already recording.
That's your videographer.
Go a bit near.
<laughs> Going off the edge. No, the, it stopped.
Aring, aring ay full open ano? Ang ganda, full open na rin ano?
So it's alright, I record now.
Close are.
Oo, oh, pasara na Ay, full open yan.
I wanna record. I want.
It has to be smooth. Don't record that. No, no, no.
And then jar.
What they call them Pinoy.
Milky Way.
I call it tilapia.
Guys, I'm joining the gang!
Kasi ikaw din eh, nilalagyan ng tatay ng tubig.
Just call him Skunk.
Ikaw, din din eh.
It looks like a tail of a skunk.
Skunk.
Video mo nga ka.
Skunk. This not skunk.
We renamed it Skunk.
It's stanky. And this vibe.
Just explain what's going on.
It's now Tot.
Sir, record you, Dad. Also.
Yeah.
His hand, record his hand.
Hmm. Kulit.
It has to be not malikot, sir.
Bigyan natin ng priming.
Sarado rin ha, sarado rin.
Yo, sumagat na.
Sumagat na.
Yan.
Gamitan mo ng kwan. Sana, huwag mo na itingan na, huwag mo na itingan.
Diba?
This is almost bottle.
Panggatan mo lang. Oh.
Diba? Yan. Nag-start na yun. Nandun na switch. Yan.
Yun, yun, pumalo na.
Yan, umiinom na.
Sige, paigtingin mo na.
Kakaroon na ng pressure. Higpitan natin.
Dad, tawag po kayo.
Lakad, lakad, lakad dun.
Puntay mo na ang Kuya Oda. Natawag ang Kuya Oda.
Uy, Busi.
Hindi, i-drain na daw po ng tulong yan. Go take that ball. It's full of sand or something.
Get out, get out, get out.
Ayan. Ito yung ating tubig. Yan.
Busa, pero ako ng walis.
Ah, sarado na ang ating
Walis.
Ano daw?
drain valve. Ayan, katulong natin ang tatay, Kuya Uda at si Siko. Ayan, oh, sipag ni Siko yo. Oh.
Sipag. Very hard working.
Give me. See? This kid is good.
Baka ma baka maantog ka.
Wala, wala, wala.
Um, operation Operation linis tayo.
Hoy, wag, alis na ikaw diyan, alis na.
And matagal na walang tao dito sa bahay.
Yes, sir. Yes, sir.
So, how are you, Sikoy? Good?
Mahirap pa rin kabit pag hindi mo rin luwagan. Luluwagan mo para yung spring hindi lumaban.
Baka lo.
Ito po ang aming balakwas. Ang liit-liit, oh.
Balakwas! Yan. Dito kami kakain sa labas. Sa labas ng bahay. Sa gitna ng gubat.
Ay, Jose! Dahil mo din ang anak mo.
Yan. Ang niluto ni Chef Boy Logro. Yan.
May upuan sa loob ah.
Ginataan. Papaya, balakwas. Balakwas na pinirito.
Para maalis ang init.
At meron pa dito, ano ito? Wow, may chicken pa.
Chicken joy.
Yan.
This one.